Hi mga mi, so ngayong araw samahan niyo ako mag-unbox ng nabili kong bago kong tripod. Sira kasi yung ginagamit ko talaga na tripod from TNW na L16. So ito nga, bumili ulit ako ng another na tripod from TNW. Dahil yung TNW mga mi, trusted ko na talaga siya. Ang ganda kasi ng quality. Pero yun nga, yung sa akin kasi, dahil na rin sa kapabayaan ko kung bakit din kasi nasira ko yung tripod na yun. Hindi ko lang sure kung bago lang ba itong tripod nila na to. And nagulat ako kasi meron na pala silang ganito. So tinutukoy ko nga itong tripod ng TNW na P10. Pinaka nagustuhan ko dito mga mi, kasi meron na siyang motion detector. Kapag ginamit mo siya, susundan ka na mismo nung camera mo or ng cellphone mo while using this tripod. Naku, na-amaze mga mi. Perfect na perfect talaga to sa mga small content creator na kagaya ko. Dahil hindi na natin mga mi kailangan ng photographer or videographer, lalo na sa mga mini vlogs natin. Pagka-open mo, ito, meron siyang charging cord. Type-C yung kanyang charging cord, manual. At ito na yung ating mismong tripod. So, sobrang excited lang ako dito mga mi. Lalo na kapag nagmi-mini vlog ako, tapos ang daming movement, medyo mahirap maglipat-lipat. Eh, kadalasan pa naman sa akin, kapag nagmi-mini vlog ako, talagang gusto ko nakapokus lang ako doon sa ginagawa ko. And minsan nga nawawala na ako sa focus na hindi ko alam na nagbibideo pala ako. So, kadalasan talaga sa mga mini vlogs ko, hindi ko na nakukunan. Kaya ang ending ng mini vlogs ko, hindi ko siya talaga natatapos mga mi. So, at least dito sa tripod na to is magagawa ko nang matapos yung aking mini vlog. Makakapag mini vlog na ako ng maayos. So, ganito yung itsura niya mga mi. Almost the same lang din siya ng L16. Nga, nakaibahan niya nga is may ganito siya. Wow, ang sosyal ng kanyang itsura mga mima. And meron siyang ganito. So, social. Nagustuhan ko kasi talaga dito, sobrang sturdy nito mga mi. Talagang kapag ginamit mo talaga to, ito lang talaga yung magagamit mo, hindi mo na kailangan ng mag-worry kapag ka, lalo na kapag nahahanginan, natatapatan ng electric fan, kasi hindi talaga siya na ano ng hangin. Super sturdy lang talaga ng tripod ng TNW. So ito na nga, ganyan yung itsura niya, napaka-social niya mga mima. And ito natatanggal to. Based doon sa review na napanood ko, natatanggal to. So ayan, ganyan siya. Pwede mo na lang siyang i-click and meron siyang mga arrow na ganyan or up, down siguro to, tas left and right. And ganyan siya kapag kainon. Ayan, ganyan siya. Pwede mo rin siyang gamitin kapag ka magpipicture ka. Tapos meron siyang arrow na ganyan, hindi ko alam kung para saan yan, pero malalaman ko yun kapag ka testing ko na siya. And yung dito sa mismong ano niya, meron siyang on and off. And meron siya dito parang kamay. Kasi based doon sa review na napanood ko, dahil nga censored siya, may AI M siya, basta may ganun siya. Ayan siya, oh. AI 360 face tracking, balancing handle, detachable phone mount, remote control, 360 rotation, multifunctional. Nakita ko lang kasi, pwede kang ganyan, itatapat mo lang siya, tapos pag nag-green siya, susunod na siya, pwede mo siyang i-stop, tapos pagka gusto mong sumunod-sunod na siya, gaganyan ka lang sa mismong tripod na to. So, ititesting ko siya mga mi kung gaano ba talaga kaganda to. Sobrang excited na talaga ako dito. So mga mi, ganyan yung itsura niya. And dito, same pa rin nung sa L16, meron pa rin siyang ganito. Pwede kang maglagay din ng ring light or camera. And ikot mo lang to. 360 din to mga mima ha. Tapos open mo lang siya ng ganyan. Then ilalagay mo na yung phone mo. Tapos i-open lang natin to dito. Ayan. So ganyan siya. Ibahan nito mga mi sa L16 nila, mas malaki yung ganito niya. Meron din siyang lock dito. And ayan, ganito lang naman siya haba. So yung height ko mga mima is 5'5". So halos kasing taas ko lang siya. So ganyan siya kataas. The moment of truth, itatry ko na siya sa aking phone.
So ganito lang yung paggamit sa kanya mga mi. I-open ko lang siya dito.
So, ayan siya. Nag-color green na siya mga mima. And eto na mismo yung ating phone. So, ang galing mga mi kasi sinusundan niya talaga ako. Oops, oops, oops. Ayan siya. Ang galing niya mga mi. Natutuwa ako sobra. Grabe. Try natin yung stop. Stop. Yan. Medyo, kailangan pala medyo malayo ka para maano yung stop niya. So, pagka nag-stop ka, mag-color red siya dito. So, ganyan siya mga mi. Color red. Then, igaganto mo lang. Ayan, ang galing. Nung nagganto ako, <laughs> nag-color green naman siya. Grabe mga mi, pwedeng-pwede mong pasunurin talaga sa'yo tong tripod na to. Ang galing niya. Sobrang syala niya. Hindi ba ang galing? Natutuwa ako dito. So perfect na perfect talaga to sa mga mini vlogs ko. Hindi na ako mamumroblema, ipalipat-lipat pa yung pwesto ng aking mismong tripod kapag ka nagmi-mini vlog ako. Kasi mismong yung tripod na yung susunod sa akin kapag ka nagmi-mini vlog ako. Kaya naman kung gusto nyo rin ng gantong tripod, ilalagay ko na siya sa ating yellow basket or sa comment section. Sobrang sulit ito mga mi, kaya check out na!